Uy!
Pamilya ko! Bigay mo na yan!
Ano, nana?
Pantay, pantay.
Tao ba? Tao.
Kasi, kasi.
May tao ba? Saba lagi na kadiya.
Yan ang plano na ito, mga idol.
Kuan na sa kuan.
Ah.
Sa unsa na? Manager na anak kuan diha.
Nga.
Nang trabaho. Pero ang ginatrabaho nila dira.
Muna daw.
Atik-atik lang sila nga kuan ba, inana ilang gitrabaho pero gold bar lang gikuan dira, gintira, bulawan ba?
Bulawan talaga nila dre. Niya masita treasure.
Masita ba?
Oh.
Daghan daghan kay bako diha.
Sabi ni Lolo, Lakos, kuwan daw. Isang truck daw na gold bar. Ang nakalibing dito.
Dito sa Banwag.
Oh,
Oh.
Grabe din, no?
kaya yan yung kuwan nila.
Usang.
Hinukay.
Pero sa tingin ko nakakuha na yan sila ba?
Oh, kasabali na yan na gagawa ng daan.
Alam niyo, matagal ng ano, yung daan, matagal na.
Tagal ano?
Pero hanggang ngayon, hindi pa natapos. Di ba? Kaya ano, maraming mga tauhan.
Marama talaga yan si ano. Marami tauhan ka na eh.
Mm, maraming mga baril.
May mga baril, no?
Oh.
Bakit mag, kung gagawa ka ng daan, yung hindi ka magdala ng baril ba?
Walang baril, di ba? No?
No?
Dapat walang baril kung magawa ka ng daan.
Bakit may mga baril?
Bakit may sila may oh, bakit may baril sila doon?
Kasi mga tauhan ng manager.
Ibig sabihin, meron silang pinoprotehan doon.
Mga armado.
Kaya yun.
Yung masita ilang ginantira diha.
Ang, ang target na to katong imong asawa lang ang target. Dali ra man ako nun. Pero mga tauhan man na. Nangin. Ang target na to ron, ang asawa nimo ang target na to ron. Mga taon.
Yan ta. Kailangan maingat tayo. Hindi tayo magkamali nito kasi
Sagdal na ato, pasagdal na nato na sila diya. Bisita, si Mang.
Ka street na.
Ang target na to karon si Igoy.
Ito tanta.
Ano?
Igoy atong target.
Target atong atong target karon si Igoy kay nakita naman to si ni Pau.
Maligtas na to si Igoy. Kay mura na nakita ni.
kita niyo, no?
Duha atong target ron, magina ni Kidlat sa Sigoy.
Oh.
Nga di pakay sa dre.
So makita na to dire. Ayan dag magaluy anda ba? Lang.
Ta ta ta.
Ta.
Nini lang bro.
Nini lang sa taas yun.
Yan na lang. Dandan lang ta.
Alerto lang.
Dandan lang tayo.
Ayun na. Ayun na.
Naa na sila sa palibot.
Dandan lang. Ha?
Tunog sa bata.
Ha?
Parang may bata.
Ayun na to.
Parang may bata.
Wala na pagkaon ba?
Kani.
Tay.
Dahan-dahan lang tayo.
Ayun na.
Dahan lang. Oh. Meron na. Oh. Oh. Bata yun. Oh. Parang anak mo yun, bro. Anak yun, bro. Parang anak mo yun, ah. No. Relax na, relax na tayo.
Wala yung motor. Wala yung motor.
Ito na siguro.
May mga motor.
Sana ito na yung araw na siguro.
Sige, sige, sige.
Makuha ko.
Baka pagkakataon na to, bro.
Basta na lang tayo makuha.
May nakamotor, bro.
Karga yung mga karga yung karga.
May nakamotor. Ay, may parating.
Ha?
May parating.
Parating.
May parating.
Lang, di na lang.
Kalaban yun, kalaban yun.
Kuno mo.
Ayun, mayroon nga.
Steady lang.
Tara, tara.
Tara.
Steady lang.
Tara.
Kalaban, kalaban, kalaban. Bro. Sundan natin, bro.
Sundan natin.
Sundan natin.
Sundan natin, bro. Yan na, tata. Kinis na.
Nuli ka da.
Kaya na sa tabi, dagdag sila.
Tagulilong ha.
Yan mo natin.
Tagulilong na.
Dami tagulilong dad.
Oh.
Tagulilong ha. Gamit mo daw tagulilong.
Gamit kayo yung tagulay, no. Magtagulay muna kayo.
Mga kuan ka tagulilong mga one hour lang, one hour. Di na to yung tanan.
One hour.
Oras na
Hmm.
five minutes lang akong tagulilong.
Ha?
five, fifteen minutes lang.
Yung, yung amin one hour.
Ha?
Yung amin one hour. Isang oras.
fifteen minutos lang.
Ha?
fifteen, fifteen minutes.
fifteen minutes ang sa'yo?
Hmm.
Gawin mo isang oras para matagal.
Baka, baka masense
Saan to lagi?
Oh.
tayo ba?
Ha? Saan to lagi?
Straight.
Bisa boss?
Oh. Tapat.
Saan lagi ka?
Dito, dito galing oh. Dito galing kanina oh.
Ito lang sa bro.
Yan siya oh. May, may, may kasama yan dyan bro. Tingnan mo bro. Dandan lang bro. Ingat, ingat bro, ingat.
Bantay dia, tol.
Tingnan mo na.
Bantay, tol.
Dito ikaw banjit.
Ato.
Tingnan mo dyan. Baka maraming kasama dyan.
May dungog bata.
Mau ganun oh.
Kadungog mo.
May bata. May boses sa bata. Baka anak mo yun bro.
Ano ito?
Anak mo yun ba?
Ante. Dili na tayo.
Tingnan natin. Baka ito na yung pagkataon bro.
Gamit ang tagulilong pero dili ka magkikan.
Oh, kung na to.
Ah.
Ang pwede na to. Kung na kung natay tsinti nga unsa. Tuwa na to.
Kulang to.
Ha?
Oh.
Kung makaya.
Sinasigoy na ba?
Yan. Pero dili di lang pagpabuto.
Kung tayo, silent kill lang tayo.
Silent kill ta.
Kung kail, pero kung kailangan na mag
Pero ito mo na pa mo tawag na sila, maradyo na sila.
Oh. Pero kung kailangan na magpuan, malangan na tayo di.
magputok tayo.
Saka tayo gagamit ng putok.
Dito ang putok. Sige.
Pero kung yun, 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 yun. Yun, salita bro. Yan bro. Diyan sila oh. Yan, may bata talaga bro.
Sige, sige, sige.
May bata oh.
Dalawa-dalawa tayo doon kayo sa kabila. Dito.
Bani, tingnan natin ito. Laban. Maraming kalaban.
Ito.
Daba, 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 daba.
Tago kayo.
Tago muna kayo. Malayo pa. Dito tayo. Tik. May nandyan yung ano kay Kidlat. Nandyan makina ni Kidlat, bro.
Ano bata? Nandiyan na.
Nandyan, mag ano, makina mo ba? Nandyan, bro. Nandyan.
Lalo.
No. No.
Lalo.
Sugo eh.
Sorry. Patay.
Sumap.
Lalo. Bus na rin.
Si ano, yung kapatid niya ni manager. Bakit tinira niya siya? Ano niya? Tinira niya kasama niya. Yun.
Ano nangyari?
Ano siya?
Sila
Kasama niyo. Putik.
Bakit binugbog niya ba?
Yan. Parang kagulo, nakagulo sila. Nakagulo.
Ano pa mo to ha?
Uy, mabuto ha.
Hoy!
Yung pamilya ko! Ibigay mo na yan!
Sabi!
Putang ina, mga traidor sila, putang ina!
Sabi!
Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya yung pinagagawa nila.
Sabi! Si Boss Manny!
Dito ka. Hindi ako lalaban sa inyo.
Ha?
Hindi ako lalaban sa inyo.
Pamilya na ko ba?
Nasa likod ko, putang ina. Hindi ko na masikmura yung pinagagawa nila.
Ha?
Kaya na, sa totoo lang, hindi ko kapatid si manager.
Tayo ko sa. Hindi ah.
Sige, sige, sige. Ito.
Ngayon, sige, na.
Makipagtulong ka sa amin. Sige, ili. I-ano mo yung bata. Isip mo, isip mo, isip mo.
Dito ka, dito ka.
Isip mo yan.
Dito ka, bata.
Ya, ako na, ako na, ako na, ako na, ako na. Dito, dito.
Putang ina.
Tulungan natin yung bata.
Dito ka.
Bro, bro, ako na magkwento, bro. Kayo na bahala dyan, bro. Bro, safety ko na muna to, bro. Bro, safety ko na muna to. Ah.
Teka, teka. Teka, teka. Teka, teka, teka. Upo, upo na, upo, upo. Upo na tayo. Pulang tayo. Pulang ka. Pulang, pulang. Pulang. Pulang ka, pulang ka. Pulang. Teka. Teka, layo, layo pa tayo. Lika, lika. Yakap siya, yakap, yakap. Yakap. Layo pa tayo, layo. Dito, dito. Malayo tayo. Po, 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 po. Pulang, po, po. Pulang. Pulang, pulang. Pulang. Dito na muna. Maghintay muna tayo dito. Dito na. Huwag kang iyak, huwag kang iyak. Hindi. Yeah. Yun mga idol. Siguro natin tinakas yung ano, bata. Parang bumaliktad niyon si yung kapatid ni manager mga idol. Sabi niya hindi na niya masikmuri yung pamamalakad ni manager. Ano kaya yung ibig sabihin nun? Parang kumalas na si yung kapatid niya. Parang kumalas na sa yung ano yung sabi niya kanina? Hindi ko matandaan. Kaya kausapin na lang natin ngayon. Na nagulat ka. Nagulat talaga ka, mga idol. Na pinakita sa kapatid ni. Biglang nagbago yung ano ni kapatid ni manager pa.
Nung tanong gina to no kay kuan niya rason na nganong
Wala. Kaya nga na, namangha tayo. Nasaan sila?
Dito dito.
Dito, dito, dito.
Dito dito kay masipti sa daan kay
Dito, dito. Dito, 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 dito tayo.
manawag dito kuan si Tikboy dito.
Manawag ito mga kasama niya doon. Ito yung, di ba? Ito yung kasama niya. Dito, dito man tayo.
Palingkura sa palingkura sa palingkura. Palingkura sa nang kuan ni kuan.
Upo, upo, dito, upo ka muna dito. Dito, dito, upo ka muna.
Palingkura sa
Upo, upo, upo dyan.
Dong, lingkod sa dong.
Sus, may ganing ba? Ano?
Anak ni mo ni?
Wala no?
Dili na mao.
Adi mo di po ni.
Ha?
Isa.
So yun, nandoon sa Kitikboy, dala-dala nila yung pamilya mo.
Gamay.
Boss, di anong
Dako istorya sa mga ba?
Hindi.
Sige boss, sige boss.
Marami kami katanungan ba?
Marami kami katanungan sa'yo
Bigla mi ba?
Bigla, bigla, bigla lang.
na kailangan mong anuhin.
Oh.
Kailangan mo sagutin ha.
Oh.
Hindi ako,
Unang-unang sasabihin ko sa'yo, kapatid ka ba ni manager?
Oh.
Tanungin mo, tanungin mo kami ng ano, maayos.
Kapatid ka di ba hindi?
Ha?
sa totoo lang, hindi ko kapatid siya.
Oh.
Ampon lang nila ako.
Ampon.
Yun ang katotohanan. So yun, pinadala ko dito ni manager, ang aking kapatid. Dahil ako daw magbando dito sa naiwan niyang mga tauhan niya.
Bakit mo tinulungan yung bata?
Naawa ko.
Ha?
Matagal na akong gustong pumunta sa inyo. Dahil hindi ko na maano ang ano nila, ginagawa nila sa mga,
Bandog ra
Oh, bantog raday. Tung dito ta ba sa ubos.
lalo na sa mga bata. Yun ang ayaw na ayaw ko.
Ano ko nakonsensya.
Kaya, sa totoo lang, prinotektahan ko to. Nasabi ko, wag na wag yung kakantiin na ng mga bata. Dahil ako yung makakalaban nyo. Kaya ito na yung nangyari sa amin.
Hindi pala totoo na ano, mayaman ka.
Hindi ako sa totoo. Hindi ako mayaman.
Pero kung ano, kung di ba si manager, di ba ang sabi mo utol, utol ka ni manager.
Oh.
Oh,
Ngayon kung malalaman ni manager to, sobrang galit.
wala akong pakialam sa kanya. Dahil sa totoo lang,
Papatay na siya.
Yung ang mag-ina mo, saan? Mag-ina mo.
pag mag-ina ko,
Oh, saan mo lagay?
walay problema sa mag-ina ko.
Pero nalaman ni manager na saan saan nag ano bahay bahay ninyo.
Hindi.
Dili karon wa pa na ibawaan ni mo Tikboy mo tug ato ron dito.
Hindi, hindi.
Oh.
Na.
Malibawan niya.
So yun.
Si, si Tikboy yung ano, magsabi.
Kaya sa totoo lang, gusto ko makipagtulungan sa inyo na hindi ko na talaga masikmura yung pinagagawa ni Tikboy at saka mga tauhan ni manager.
Pero totoo yan. Totoo yang ano
Ibig sabihin hindi.
nga ano, uh, nag-trader ka kang ano, Tikboy la manager.
Oh, kasi hindi ko na masikmura yung pinagagawa ni Tikboy. Gusto niyang patayin ang mag-ina. Gusto pang gahasain ang asawa mo.
Lah, tawa.
Gago.
Grabe ning Tikboy bay.
Mabuti na pigilan ko na. May tama yung si Tikboy.
May tama 'yon.
Dahil isang gabi, munti ka nang gahasain ang asawa mo. Ako nagligtas.
Ka, tarantado.
Gago, tarantado.
Tarantado ko talaga si Tikboy na yan.
Gago dito Tikboy ba?
Iyan. Isa pa lang
Traidor. Sa totoo lang, talagang hangol talaga si
may ito tuman pala ito.
Pau, kailangan tayo makababa ngayon.
Tikboy sa babae.
Kailangan tayo makababa ngayon.
Ibig sabihin di, di kayo magkapatid ni ano?
Kasi may bata ba?
Hindi kami magkapatid ni manager.
Kapatid ni manager.
Kasi bata pa lang ako, inampon na daw ako nila.
Gamit na talaga.
Alam ko na yon.
Ay, inampon ka lang.
Yung mga idol na
Inamin pala nito si boss.
Oh, kaya lang sa sobrang higpit ng magulang
Oh.
Pero hindi hindi totoo si boss na mayaman.
nila at saka sila sa akin, pinapagawa nila ang kung ano yung gusto nilang pagawa sa akin, ginagawa ko na lang.
Oh.
so yun mga idol, ito ang commander na to na tumutulong.
So, nagpapasalamat kami ng marami sa inyo, sa'yo, no?
Salamat po kami na
Pero
Dahil
may mabuting tao kagaya
sana boss,
namangha kami sa nangyari.
si Boss.
ah uh, totoo yung mga sinasabi mo sa amin.
Ngala gani ba?
Oh.
Ha?
Sana.
Ah,
Dahil sa pagpapatotoo ko, kaya ko makipagtulungan sa inyo.
Nakonsensya po ni siya bro, kay naman siya anak po.
ano, bata ba?
Mayroon din ako isang anak. Mayroon din akong dalawang anak. Pero ngayon, nanganganib na siguro sila.
Yun yung
Dahil nalamay na ni Tikboy na ang pagtatraidor ko at sa kapatid ko.
Itong oh, itong bata na to, ah, dadalhin ko na lang doon sa anak anak ko na isa.
Fifteen mo dito.
Oh, para may kasama yung anak ko ba?
Yung isa.
So, ang totoo kanina, nagulat kami sa nangyari ba?
Kung Gulat nga kami.
Kaya bigla mong pinag...
Hindi ko na talaga masikmura yung pinagagawa ni Tikboy.
Ano yung mga... Pin, nagulat kami sa nangyayari.
Gusto niya pang,
Kaya okay.
oh, gusto niya pa talagang patayin. Pakita sa kanya na walang kwenta sa kanya mga bata.
Duol bitaw bay.
Uy, kay mga bata ba?
May konsensya sa kuwan ba.
So, yun. Salamat.
Boss, mga idol.
Hindi namin
Unsa
So yun,
inaasahan.
man kani Tikboy dong?
sa totoo lang talaga, matagal na akong makipag, gusto makipagtulungan sa inyo.
Ha? Sa barilon ta kaniya? Ha? Tikboy? May gani na si boss ba?
Saka sa totoo lang ito, halos hindi ito makapagsalita kasi natruma ito.
Oh, mayat ng bata oh. Bakit?
Wala si boss ba?
Hindi na magsalita.
Mm.
Ha?
Natruma ito.
Natruma.
Ito?
Kasi nga, yung kasama niyang asawa ni Kidlat at saka
Wawa ng...
Mm.
yung anak, gustong gasaan yung ano.
Mm.
Siyempre nagisigaw, nagpambuno kami doon sa loob.
Man, may, man,
Mabuti.
ano man na si...
Unsa man day kani kuan day Tikboy day barilon ta kaniya? Ha?
Patyo na. Luwi, luwi ba mga na luwi si kuan bay si boss.
Yan, salamat sa
Napoy si kuan.
Karon ay kabalaka kay
kabuting kalooban mo, bro.
Ah, wala pang ano.
tabangan ka na mo, ha?
So, yun mga idol, no?
Dito lang ka sa kuwang kuwan, katong anak
Ano sa kay namay mga kuan dito.
Nagpapasalamat kami. Una, sa pangyayaring ito ay nagulat kami mga idol. So buti na lang ay yun, natauhan yung hindi pala totoong kapatid to ni manager.
Gulat kami sa biglang ito ba si boss? Boss ito?
Ampon lang pala ito, kaya sabi niya hindi na daw masikmura yung pinagagawa ni manager.
Dalawa mo na, boss?
So yun, nagpapasalamat tayo dyan mga idol. Una na
Ah, big boss ba yun?
Dara ra gud bata ba?
na-rescue yung isang bata.
Salamat. Karang bata sabay na to ni.
Buti na lang no.
Halos hindi ito
Hindi man
Trauma na ba?
makapag ano, halos
buo na kuha namin yung kuan, yung pamilya ni Kidlat, pero may
Wala kidlat, wala lagi
lagi itong pinag lagi itong pinag aanohan ng baril.
bata naman tayong nakuha.
Sabi sa tutukan.
So parang ano na rin no.
Hindi ito tutukan.
Hindi ba boss Tikboy bay?
Kaya sana patuloy niyo pang
Design mo.
Totoo lang.
subaybayan yung mga susunod pang mangyayari nito mga idol.
Bay bay
Boss na kuan.
balik na balik na ba sa una nagbago ng tanak.
Grabe no.
Boss, sana boss, ah, mag ano, magtulungan tayo.
Nakuha tingnan na siya katong
Wala na.
Sana tulungan mo kami sa aming
yan na siya.
Gusto ko talaga makipagtulungan at gusto kong ipakita sa inyo kung saan talaga yung mga hideout nila.
mission. Okay.
Kasi ang totoo niyan, hindi lang
Yun ang maganda.
Oh, ayan maganda.
Maganda.
to ang kasama ko.
Dami pa.
Dami.
Madami sila.
Kani.
Uy.
Sa sobrang dami.
Sige.
Dahil may kutob na talaga. Parang nag si Tikboy at saka si manager yung kapatid ko, parang nag-conversation sila.
Ituro mo. Isa-isahin natin. To
Nag nag-text or
Oo, malamang.
Turo.
Kailangan maka ano,
nag ano.
Yan.
Ah, na sila conversation.
Kasi nga nalaman nila na nag-iiba na daw akong ugali.
makababa tayo ngayon.
So yun, siguradong magpapadala yun ng mga tauhan niya. Yun ang, kaya
Yun, dami yung mga tauhan ni manager.
Siguro si manager ngayon kung maka kung makabalot sa manager.
gusto kong makipagtulungan din sa inyo.
So yun ang.
Suko jud suko jud kay ito ba?
Suko ito.
Oh, gitu.
Baba sa ta.
Iba yung magalit.
Salamat na lang.
Sa totoo lang pag nagalit yun, pumapatay talaga yun.
Hmm. Bata yun. Alam ko yung alam ko yung ugali yun.
Wala nang sabi-sabi yun.
Doon ako gikan.
Matagal ko din yung, kaya lang, matagal ko din sila nakasama pero matagal ko na rin silang iniwan.
Pareha ra ta par, oh. Pareha ra ta boss, gigamit mo ta sa una.
Siyan. Ah, matagal na pala.
O gani, ang Kidlat.
Gigamit ang pugo sa una. Ako ang po'y gi kuan ni boss nga
Gamit naman po ni ni Juan.
Ay, parang parang ang parang anong pangalan mo?
kuan ang dala sa mga tauhan ba.
Ng totoo?
Parang nakita, taas kag buhok sa una no.
Oo.
Mataas, long hair ka.
Oo.
Ito pala day ano si Kinkin pala ito.
Ha?
Commander Kinkin.
Commander Kinkin?
Oh, taas ang buhok mo sa una.
Oh, abot dito. Mat matas yung buhok niya.
Siya day ni oh. Naka maku, makuhaan ako ba?
Na, namukhaan mo?
Oh, Commander masih
Oh, na,
Commander ni.
oh, tama.
dati.
Ito pala, salamat.
So nakuha ni
Oh.
May magandang puso to.
Carding, naalala ni Carding na ito,
Oh, ganun?
Oh, may kabutihan.
na mabait pala ito si
Na mukha mo ganun?
May dili to matatong masama to. Hindi masyadong masama to, hindi.
Hindi. Oh. Ganun?
Hindi man sila tinuod ito ni manager.
Manager?
gamit ra ba? Gamit ra siya.
Gamit yun mga idol, ah, sana ano,
Gamit na lagi. Ampun na din siya, ampun.
Ampun.
Ah, tuloy-tuloy ng pagbago ni buhok.
Ngagay ko nakabantay kay ko Kinkin man ni.
no, sana ano, tulungan niyo kami sa ano, sa bawat pupuntahan namin. Sana yung ano, hideout ng ano, mga bandido.
Yun mga idol, no. Hindi man totally na bawi namin lahat, yung pati yung asawa ni Kidlat, pero meron tayong nabawi na, meron tayong na-rescue isang bata.
Ay, matulungan naman tayo. Salamat. Oh, hindi natin mabawi ang asawa mo, tol. Okay lang.
Isa, matatawag pa rin na isang accomplishment pa rin to mga idol.
Tulungan tayo. Para maka atong to, atong kanon di na to video.
So nagpapasalamat kami ng marami sa mga sa, sa lahat sa inyo na sumusuporta dito mga idol.
Ano karon?
Sana patuloy niyo pang suportahan yung mga susunod na mga mangyayari ito mga idol. Yan. Maraming salamat. Thank you.
Okay.